Bilang O F W dito sa Saudi, anong pinakapaborito mong Arabic food? Para sa akin, ang kabsa. Dahil mura na, masarap pa. Tara, samahan niyo akong muli at kakain tayo dito sa Al Bukhari Restaurant. Kilala ito ng mga kababayan nating Pinoy dito sa Sulaimania. Pagdating namin, medyo konti pa lang yung tao at napanood ko kung paano nila linuluto ang kabsa. Ganyan kalalaki ang mga lutuan na ginagamit nila. At ganito naman sinasaing ang kabsa. Merong white rice at meron ding yellow rice. Kaya pala malasa ang kanin nila dahil pagsaing pa lang, kompleto na ang sangkap nito. Sa dami ng kumakain dito, sako-sakong basmati rice ang nauubos nila dito araw-araw. Yung iba, gusto nila yung lechon manok, pero ako kasi yung inihaw ang pinakapaborito ko. Pero parehas naman sila masarap. Marami din silang ino-offer ng mga side dish dito, katulad ng mga hummus, salad at marami pang iba. Isa sa mga nagustuhan ko kapag kumain ka ng kabsa ay yung mabilis na serbisyo nila. Lalong-lalo na kapag gutom na gutom ka na, agad nila itong siniserve. Dahil katatapos pa lang namin maglaro ng bowling, kaya naman gutom na gutom kami. Isa rin sa mga nagustuhan ko dito yung sawsawan nila at yung jirjir. Iba-iba rin kasi ang style ng mga kabsahan dito. Yung iba walang jirjir, yung iba naman matipid sa pagbibigay nito. Dito sa Al Bukhari, kapag nabitin ka pa, pwede ka pang mag-request ng extra na walang charge. Nang malaman ko nga na napaka-healthy pala ang dahon ng arugula leaves o tinatawag na jirjir sa Arabic, parati ko na itong kinakain kasi nakakatanggal din naman kasi ng umay. Kasi ang lasa nito ay may konting anghang. Tapos, pipigaan ito ng lemon para maging balanse ang lasa. At kung sobrang gutom nyo na, pwede nyo na rin kainin ito habang inaantay nyo yung order nyo. Bakit kaya ang sarap ng jirjir dito kaysa bibili ka ng dahon na to doon sa mga grocery store? At maya-maya pa nga, dumating na ang pinakahihintay naming order. Hindi mawawala sa order namin ang molokya. Isa itong soup na gawa sa saluyot. At para masarap ang kainan ng tropa, boodle fight ang maganda rito. Marami nga tayong mga kababayan ang galing dito sa Saudi na namimiss talaga ang kabsa. Kaya pag nandito kayo, kainin nyo na ito. Kasi iba pa rin ang authenticity ng kabsa dito sa Saudi. Siya nga pala, sa mga nagtatanong, meron na rin palang mga Arabic resto sa Pilipinas na pwede kang kumain ng kabsa. Meron ako nakita doon sa Malate. Basta hanapin nyo lang sa Google Map kung saan yung pinakamalapit. Meron din tayong mga kababayan na marunong magluto nito. Sana all.
Hi guys, ito ang Bukhari na pinakakilala dito sa buong Sulaimania, kung saan dito kumakain yung mga Pilipino dahil sa kakaibang sarap ng kabsa nila. Okay, tingnan nyo yung chicken guys, oh. Oh, di ba?
Eto nga pala ang inihaw na manok na sinasabi ko sa inyo kanina. Ito yung paborito ko. Faham ang tawag sa Arabic nito. Nung bago pa lang ako dito, meron silang serving na one-fourth ang manok. Pero dahil nagbago na ang panahon at nagmahal na rin ang mga bilihin, kalahati at one whole na ang option nila. Pero para sa akin, affordable pa rin ito. Okay, tara, chibog na tayo. Iba talaga pag vlogger, laging nahuhuling kumakain. At nabitin pa nga kami kaya umorder pa rin kami ng kalahating shawaya. Iba talaga kapag kabsa ang kinakain nyo, masisira ang diet nyo. Kaya doon sa mga payat na dumating dito, sigurado pag uwi nyo sa Pilipinas, Mataba na kayo. At pagkatapos kumain ng kabsa, libre ang chai dito. Sabi nila sa panahon ngayon, wala na daw libre. Pero meron pa rin naman. Katulad sa kabsahan na ito at iba pang lugar dito sa Saudi. Usong-uso kasi ang tea dito sa Saudi o chai ang tawag dito. Ito rin siguro ang dahilan kaya patuloy itong tinatangkilik ng mga tao, lalong-lalo na ang ating mga kababayan. Pwede nga rin pala kayo ditong kumain sa lapag kung gusto nyo. Maya-maya pa'y dumating na yung aming bill.
sixty-nine. sixty-nine. sixty-nine lang yun guys. Ganun karami.
sixty-nine riyals ang paghahatian naming apat. Murang-mura na yun dito sa ganung kadaming pagkain. Kaya feeling ko, isa rin ito sa dahilan kaya patuloy itong tinatangkilik ng mga kababayan nating Pilipino. Mura na, masarap pa ang kabsa nila. Lalong-lalo na sa tuwing sasapit ang petsa de peligro.